Thank God it's Friday mga ka-O F W at naglilinis kami ng opisina bago umalis. Excited yarn para sa off bukas? <laughs> Habang ako'y papalabas ng opisina mga ka-O F W at patungo sa M R T station, ako hindi ko maiwasang humanga sa ganda ng sunset. Ang paglubog ng araw dito sa Singapore mga ka-O F W ay parang isang obra maestra ng kalikasan. Sa mga ganitong sandali, hindi ko maiwasang mag-isip kung gaano ako kaswerte sa aking trabaho dito sa Singapore. Ang work-life balance na nararanasan ko ngayon ay isang bagay na noon ko pa pinapangarap. Malayong malayo sa aking karanasan noong ako'y nagtatrabaho pa sa Dubai.
Okay, tambay lang tayo muna dito mga ka-O F W habang nag-aantay tayo ng tren kasi balak kong pumunta ngayon ng Little India. So dito muna tayo nag-aantay. So habang nag-aantay, mag-usap muna tayo. <laughs> Magkwentuhan muna tayo mga ka-O F W. We will be having a long weekend kasi sa Lunes wala kaming pasok. Kasi ano yon, holiday yon, Eid al-Adha. So wala tayong pasok. So Saturday, Sunday hanggang Monday wala tayong pasok. So balak ko ngayon, hindi naman gumala pero gusto ko lang pumunta ng Little India kasi meron tayong bibilhin doon ng mga gulay. Maghanap tayo ng mga gulay na pwede natin kainin bukas. Dito na pala yung tren mga ka-O F W. Ayan na.
At eto na nga mga ka-O F W, nakarating na tayo ng Little India. Itong Little India Metro Station, isa ito sa pinaka-busy na metro station dito sa Singapore. Kaya ayan, Friday pa din ngayon, kaya medyo marami ang tao. Pero diretso na tayo sa labas mga ka-O F W para makapunta na tayo ng Little India Market. At eto na nga tayo. Ang first order of business natin ay uminom nitong napakasarap na tea tarik mga ka-O F W. Alam nyo ba, na-miss ko to nung ako'y nagtatrabaho sa Dubai. Ito naman yung kabuuan nitong hawker center dito sa may Little India mga ka-O F W. At eto na nga, naglalakad-lakad na tayo, naghahanap tayo ng mga gulay or iba pang mga bagay na pwede nating mabili. Pero ang ganda pala ng selection ng mga seafood dito sa Little India. Ayan no. Napakarami at mura dito mga ka-O F W ha, compared sa kung bibilhin niyo ito sa mga supermarkets. At ito naman yung itsura ng Little India sa gabi mga ka-O F W. Tingnan nyo, ang ganda no? Ang dami ding tao dito na nagpupunta. Pag sinabi mong Little India mga ka-O F W, ang tingin ko talaga dito ay mga alahas kasi ang dami talagang mga jewelry shop dito. Naglipa na, magkakatabi-tabi pa. Pero ang ating talagang pakay dito ay maghanap ng mga gulay na pwede kong ulamin. Uy, eto meron tayong mga nakita mga prutas. Pero dire-diretso lang tayo. Meron din tayong nakita nagbebenta ng mga magagandang mga bulaklak mga ka-O F W. Yan, lakad-lakad lang tayo at napansin ko na medyo umuulan ata. At eto na nga, nakarating na tayo dito sa may tindahan kung saan nagbebenta ng mga gulay. Sari-saring mga gulay mga ka-O F W, may okra, may pipino, may talong. Pero ang una nating kinuha ay itong talong mga ka-O F W dahil na-miss ko nang kumain ng talong. Sunod na kinuha ko mga ka-O F W itong okra. Naku, napakasarap nitong isawsaw doon sa bagoong na nabili ko. Ito yung mga namimiss ko ng mga pagkain sa Pilipinas at ito hindi ko rin napigilan na bumili ng kamote mga ka-O F W. Ayan. <laughs> At pwede na nating bayaran itong ating mga nabiling okra, kamote at talong mga ka-O F W. At ayan nga, nagbayad tayo ng at least five dollars para sa tatlong items na yan. Hindi naman tayo araw-araw pupunta ng Little India mga ka-O F W para sadyain itong mga ganitong mga gulay, ano. Eh, naisip ko lang talaga na gusto kong magliwaliw sa araw na ito ng Biyernes dahil nga off tayo bukas. Pero medyo umuulan na sa puntong ito mga ka-O F W. Hanggang sa muli!